Mas interesado pa rin po ako doon sa mga pobre nating kababayan na pinasok yung bahay ng walang kasalanan, napagtripan lang, plinantahan, at pagkatapos nakulong, at it so happen, yung kinulong na yun, yun ay padre de pamilya. And because of that, apektado yung buong family. Mas importante po sa akin yon. Although lahat ng binanggit ko importante, pero ito for me, mas importante because every month, meron akong ganitong klaseng kaso na mga mahirap nating kababayan na napagtitripan ng mga pulis, inaabuso, na walang kasalanan, malinis, hindi sila involved sa drugs, wala silang criminal records, wala. Napagtripan lang at gusto lang kikilan ng mga pulis. Yun ang para sa akin ay importante because he who has less in life should have more in law. Alam niyo po.
Yes, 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 Your Honor.
Medyo uminit ang ulo ko rito na sabi niyo political rights. Why are you concerned about political rights when in fact mas dapat pagtutunan niyo pansin yung mga pobre na walang kinalaman sa politics at sila ay napagbintangan nagnakaw ng kamatis kahit hindi naman, halimbawa lamang, at sila ay kinulong sa salang nagnakaw sila ng isang sakong bigas. There are so many cases like that. Yun dapat ang tinututukan ninyo at dahil walang pampiyansa, nakakulong. You should protect the rights of the innocents. Those people who were accused by policemen na gumawa ng kasalanan na hindi naman. And I'll tell you, many times in the past, may pumupunta sa akin ng mga mahihirap na kababayan na ni-raid ng mga pulis ang kanilang mga bahay dahil lamang pinag-initan, may kagalit silang kapitbahay, lumapit sa pulis, ni-raid ang kanilang bahay at plinantahan or ni-raid yung kanilang bahay ng walang warrant of arrest or maling bahay ang napuntahan ng mga pulis, naghalughog, binugbog yung mga nasa loob ng bahay. Those are the things that I'm interested. Huwag yung mga nandyan sa kalye na nagrarally, nagsisigaw-sigaw, ibagsak ang gobyerno, et cetera, et cetera, and then nabugbog ng pulis. Okay lang yon. Their rights must be protected, but I'm more interested sa rights na mga mahirap natin that does not have anything to do with politics. Hindi ko gusto ito, political rights.
We share the same sentiments, Your Honor.
So alisin ko na siguro itong political rights. Because these people, they have their own lawyers, especially itong mga nagrally-rally, eh, hindi naman sila magrally dyan kung wala silang mga backers. O yung mga pulis na abusado na pinagtitripan yung mga pobre nating kababayan, palibhasa ay walang pera, madaling tiris-tirisin, tapak-tapakan ang kanilang mga karapatan. Ilan na po yung kaso na na-file nyo against those people in authority na inabuso ang maliliit nating kababayan na walang kasalanan, naging successful ang prosecution nyo hanggang sa ma-convict? And I'm talking about policemen. And I'll tell you, many times in the past, may pumupunta sa akin ng mga mahihirap na kababayan na ni-raid ng mga pulis ang kanilang mga bahay at pinantahan or ni-raid yung kanilang bahay ng walang warrant of arrest or maling bahay ang napuntahan ng mga pulis, naghalughog, binugbog yung mga nasa loob ng bahay. At it so happen, yung kinulong na yun, yun ay padre de pamilya.
And because of that, apektado yung buong family. He who has less in life should have more in law. Alam niyo po yun.
Yes, Your Honor.
Those are the things that I'm interested.
Meron ho kami, kaya lang hindi ready po ngayon. We can submit it to you. Ang pwede kong i-cite sa ngayon ay concerning a police officer involved in extrajudicial killings, Your Honor.
Okay.
Tatlo pong kaso ito kung saan ang komisyon ay tumulong do sa mga biktima.
Yeah, sangayon po ako dyan. Very important, tutukan niyo po yan. Medyo uminit ng ulo ko rito na sabi niyo, political rights. Why are you concerned about political rights when in fact, dapat pagtutunan niyo pansin yung mga pobre na walang kinalaman sa politics at sila ay napagbintangan nagnakaw ng kamatis kahit hindi naman at sila ay kinulong sa salang nagnakaw sila ng isang sakong bigas. There are so many cases like that. Yun dapat ang tinututukan ninyo dahil walang pampiyansa, nakakulong. You should protect the rights of the innocent. I'm more interested sa rights ng mga mahirap natin that does not have anything to do with politics.
We share the same sentiments, Your Honor.
So alisin mo na siguro itong political rights because these people, they have their own lawyers, especially itong mga nag-rally-rally, eh, hindi naman sila mag-rally dyan kung wala silang mga backers.
Opo.
Pag pumapasyal po kayo sa mga city jail, ano pong ginagawa ninyo doon?
Main purpose po ng pag-visit ng komisyon sa mga kulungan, jail, tama po, Conditions,
Accommodation, kung tama yung pagkain, maayos ang treatment. Okay, good yan. However, maraming inosente ngayon na nakapit sa city jail. Napagbintangan, walang proper legal assistance, natuluyan. Now, walang pampiyansa yung pobreng wrongly accused. Mabubulok sa bilangguan yon.
Ang binibigay ho naming assistance sa mga persons deprived of liberty consists of legal advice, counseling, psychosocial services, case follow-ups and monitoring, linkages with the families.
Teka muna, so binibigyan yung legal advice.
Opo.
It's not worth anything. Kaya nga siya nandun dahil yung kanyang karapatan natapakan eh.
Doon.
You were there para siguraduhin yung kanyang karapatan ay naprotektahan at makakuha siya ng pakinabang sa inyo.
We agree, Your Honor. We agree, Your Honor.
Huwag lang po yung laway.
Tama po. We agree, Your Honor.
Let's talk about yung mga pobre na nirepresent ng PAO.
Opo.
And alam naman natin, overwhelm ang PAO din.
Yes.
Bumisita kayo para bigyan sila ng legal advice. Like I said, for the second time, it ain't worth nothing. Ang gusto ko, yung sasabihin mo, ba't ka nakulong? Ito po, kaya ako nakinulong, napagbintangan ako, tutulungan kita na mailabas kita rito dahil mali pala yung pagka-inquest sa iyo. Yun ang gusto ko marinig.
We don't have that service, Your Honor.
Then you should have. Then you should have.
Yan po ay binibigay.
If you need budget, then I'll support your agency na magkaroon ka ng budget.
Yeah. Well, if you will be supporting the commission, Your Honor, we will be glad to perform the function.
So, pupunta kayo doon, i-analyze nyo. Alam mo, may tataas ng kamay. Sir, talaga inosente po ako, sir. Hindi talaga ako nagnakaw, sir. Baka pwede niyo po tingnan yung kaso ko. Look at the cases of those people who approach you. And then, babalikan niyo yung PAO. Obligahin niyo yung PAO na magtulungan tayo rito. Gusto ko mapalabas to because nung in-inquest siya, walang PAO lawyer at talagang mali yung pag-accuse sa kanya at inosente talaga siya. Meron kayong gano'n?
Yeah, yan po yung ginagawa ng komisyon. We have 1,252. Not necessarily na naipalabas, but we have referred their cases to appropriate agencies of the government.
Okay, and then what happened? To me, it's
Yung ilan po dito, referral sa Board of Pardons and Parole, For early release.
Now, sir, nakikinig ka sa akin pero hindi po ako napapakinggan. Pardon, so ibig sabihin, aaminin ng tao kahit na wala siyang kasalanan na yes, may kasalanan ako. For you to get a pardon, you should first admit to the fact you are guilty of as charged and you should be convicted first.
We will submit, Your Honor.
Hindi ako ready sagutin yung hinihingi yung data kung ilan yung natulungan na walang sala.
Inaresto ng walang warrant, hinalughog ang bahay ng walang search order at ikinulong dahil napagtripan lang. Ganito inilarawan ni Senator Idol ang mga pobre at inosente nating mga kababayan na naaabuso at nakukulong sa city jails na di makalabas dahil walang perang pampiyansa at pilit pinagkakaitan ng hustisya. Kaya naman sa hearing ng 2025 budget para sa Commission on Human Rights, ipinunto ni Senator Tulfo na mas dapat tutukan ng komisyon ang pagtulong sa mga wrongly accused at mas paigtingin ang pakikipag-ugnayan nila sa Public Attorney's Office upang maresolba agad ang mga kaso at makalaya na ang mga inosente nating kababayan na nakulong nang wala naman talagang sala.
Thank you, Mr. Chair. <clears throat> I've been very supportive <clears throat> of the CHR because I know the CHR is an important agency in terms of helping the poor, the oppressed, get justice, and especially those people who cannot fend for themselves. Now, <clears throat> para sa akin, kailangan pa nga nilang kadagdagan ng budget dahil nakita ko maliit talagang budget ninyo at marami kayong ginagawa base po doon sa mga napaliwanag niyo sa akin. Meron po akong konting katanungan. Yung sa sinabi niyong cases disposed, ang pagkakaintindi ko rito, yung mga kaso na naging successful yung prosecution hanggang sa conviction ng mga taong nang-abuso sa mga maliit nating kababayan. Am I right or mali ang pagkaintindi ko?
Hindi po, Your Honor. These are disposals made by the commission determining whether or not there is a violation of human rights. Kasi po ang function ng commission.
Okay, sige, Naintindihan na kita, sir, para mapabilis tayo. So, ang tanong ko sa inyo, ilan na po yung kaso na na-file nyo against those people in authority na inabuso ang maliliit nating kababayan na walang kasalanan na naging successful ang prosecution nyo hanggang sa ma-convict? Ilan na po? Especially mga pulis.
Yes, Your Honor.
Ilan po?
Ito.
And while you're looking at it, ilan na po ang mga nakakulong, especially sa mga city jail at hindi pa talaga napunta sa Muntinlupa, na they were wrongly prosecuted?
na inyo pong napalabas, na inyo pong nasalba? Because even while we speak, I know for a fact, marami nakakulong dyan sa city jail, sa iba't ibang city jail, na they were wrongly accused. It just so happened na sila ay pobre, wala silang pera, at hindi sila masyado naasikaso ng PAO dahil overwhelmed din ang PAO, nakakulong sila. And of course, dahil mahirap sila, wala silang pambayad ng piyansa. So marami sa kanila nakakulong dyan for so many years dahil backlog nga yung justice system natin, only to be found out after so many years na sila pala inosente. So I don't want that to happen na mag-aantay pa tayo na magdusa yung isang pobre na palibhasa wala siyang pangpiyansa and wrongly convict, mag-stay siya sa city jail for so many years. So ilan na po yung mga presong katulad nila nabanggit ko, or inmate should I say, na inyo pong nasalba, na inyo pong naipalabas?
Yung sa una pong tanong ninyo, Your Honor, yung case, ilan po yung mga kaso na naisampa?
Yes, sir. Na naging successful at hanggang sa ma-convict po yung mga nang-abuso sa maliliit nating mga kababayan. And I'm talking about policemen kasi yan po kadalasan nireklamo sa programa ko, yung mga pulis na abusado na pinagtitripan yung mga pobre nating kababayan, palibhasa ay walang pera, madaling tiris-tirisin, tapak-tapakan ng kanilang mga karapatan. Medyo uminit ang ulo ko rito na sabi niyo political rights. Why are you concerned about political rights when in fact mas dapat pagtutunan niyo pansin yung mga pobre na walang kinalaman sa politics at sila ay napagbintangan nagnakaw ng kamatis kahit hindi naman, halimbawa lamang, at sila ay kinulong sa salang nagnakaw sila ng isang sakong bigas. There are so many cases like that. Yun dapat ang tinututukan ninyo at dahil walang pampiyansa, nakakulong. You should protect the rights of the innocents. Those people who were accused by policemen na gumawa ng kasalanan na hindi naman. And I'll tell you, many times in the past, may pumupunta sa akin ng mga mahihirap na kababayan na ni-raid ng mga pulis ang kanilang mga bahay dahil lamang pinag-initan, may kagalit silang kapitbahay, lumapit sa pulis, ni-raid ang kanilang bahay at pinantahan, or ni-raid yung kanilang bahay ng walang warrant of arrest, or maling bahay ang napuntahan ng mga pulis, naghalughog, binugbog yung mga nasa loob ng bahay. Those are the things that I'm interested. Huwag yung mga nandyan sa kalye na nagrarally, nagsisigaw-sigaw, ibagsak ang gobyerno, etc., etc., and then nabugbog ng pulis. Okay lang yon. Their rights must be protected, but I'm more interested sa rights na mga mahirap natin that does not have anything to do with politics.
Hindi ko gusto ito, political rights.
We share the same sentiments, Your Honor.
So alisin mo na siguro itong political rights. Because these people, they have their own lawyers, especially itong mga nag-rally-rally, eh, hindi naman sila mag-rally dyan kung wala silang mga backers.
Opo. Papapaliwanag ko lamang po yung kung bakit civil and political rights, sapagkat ito po ay yung mandatong ibinigay ng ating saligang batas sa komisyon. Number one po yun sa ating mandato to investigate violation of human rights, violation involving civil and political rights. Yun po yung ibinigay ho sa ating mandato ng ating saligang batas. But despite that, Opo, despite that po, we are doing monitoring, investigative monitoring, and sa mga civil, economic, social, cultural rights po.
I understand, sir. I understand. Okay, kaya nga po sir, ang tanong ko, Yes, sir. Tanong ko na lang, sir. Ilan na po yung mga kasong naisampa nyo sa mga abusadong pulis na nang-api ng mga pobre nating kababayan na walang kasalanan, na yung pulis na sinampahan nyo ng kaso ay nakulong o nasibak sa pwesto? Ako, nakagawa na ako noon at hindi ako taga-human rights. Kayo po, ilan?
Meron ho kaming kaso totaling to, nung 2023 po, meron na hong 553 cases.
Ilan po? Ano po yung 500 cases? 553 cases.
Hindi ko ho maibibigay sa inyo yung, pwede ho namin mai-submit later yung sa mga pulis.
So, ang ibig ko sabihin, Na-convict ho ba yun?
Hindi ho kasi sa amin ang kung ano, ang prosecution. We don't have the prosecutorial function.
Hindi nga, pero siyempre sir, monitoring to make sure.
We monitor, yes, Your Honor.
Huwag yung pag sinampan yung kaso, atras na kayo. Hindi pwede. Dapat tutukan nyo from start to finish.
Hindi po. Tuloy-tuloy po ang ginagawa ng komisyon na mag-monitor at pag-assist.
O kaya nga po, ilan po yung kayo po ang nag-cause nang galing sa inyo yung pagsasampa ng kaso, ulit, gagamitin natin yung sukatan, yung mga abusadong pulis na nang-api ng mga pobre nating kababayan. Ilan po doon sa mga pulis na yon, because of you, because of your assistance, because of the budget that was given to you by the government, ilan po mga pulis ang na-demote or na-suspinde or better off, nakulong? Meron po ba?
Meron ho kami, kaya lang hindi ready po ngayon yun. We can submit it to you. Ang meron ho, pwede kong i-cite sa ngayon ay concerning a police officer involved in extrajudicial killings, Your Honor.
Sige po. Okay.
Tatlo pong kaso ito kung saan ang komisyon ay tumulong do sa mga biktima. Tatlo pong kaso ng conviction on extrajudicial killing in relation to the drug war.
Very good. Okay.
So yung pong mga iba po, pwede ho namin isubmit sa inyo yung detalye, disaggregated kung sino ho yung mga respondents, kasi ho, yung number po namin dito ay aggregated na po siya, iba-ibang klase ng respondents po.
Yeah. Sangayon po ako dyan. Very important, tutukan niyo po yan yung kasong EKJ. Okay? Na ayon sa mga pulis, sila po ay sangkot halimbawa sa droga. Sila po ay nasa watch list na in some cases talaga naman eh, sangkot talaga sa droga yung mga taong yon. Nagkataon lang, eh, nung mahuli ng pulis, imbis na dalhin sa korte, pinatay.
Dapat hindi. Again, mas interesado pa rin po ako doon sa mga pobre nating kababayan na pinasok yung bahay ng walang kasalanan, na pagtripan lang, plinantahan, at pagkatapos nakulong, at it so happen, yung kinulong na yun, yun ay padre de pamilya. And because of that, apektado yung buong family. Mas importante po sa akin yon. Although lahat ng binanggit yung importante, pero ito for me, mas importante because every month, meron akong ganitong klaseng kaso na mga mahirap nating kababayan na napagtitripan ng mga pulis, inaabuso, na walang kasalanan, malinis, hindi sila involved sa drugs, wala silang criminal records, wala. Napagtripan lang at gusto lang kikilan ng mga pulis. Yun ang para sa akin ay importante because he who has less in life should have more in law. Alam niyo po.
Yes, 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 Your Honor.